Ayaw mandar. Walang supply. Walang supply sa injector.
Oh.
Kaya nag-jumper na lang.
Boss, mga magkano kaya yan?
Na three fifty lang.
Wala na bang bawas yun, boss?
O three hundred. Troubleshoot kasi yan eh. So, pag pinunta niya sa iba yan, mas lalo kayong ano.
So, magkano yun, boss?
three fifty.
Hello? Hello?
Kaya kanina wala regundo.
Okay. Okay, start. Okay. Yan na yung battery. Yan, regundo na. Kick mo. Okay, gas. Ayan na, umandar na yan. Dali ah. Okay, dali. Eh, ano mo yung minor? Buksan mo konti. Tapos tandaan mo bitawan yun. Basta ayos yung minor.
Pa-clean na daw sila eh, throttle body.
Yan. Cut muna natin, umandar na siya. Dinampere lang supply. Okay lang. Naintindihan namin kay. Siyempre, ganun talaga yan. Hindi naman pala sa inyo to. Nilagyan lang ng supply yung galing sa E C U. Ayan. Ayan. Yan ang bantayan nyo pag ano. Mahina yung supply. Mahina yung supply sa gas. So ayan, babalik na ni Jude. Oh, Jude works. Dito lang yan. Kinata namin baka may grounded kasi. Pinalitan na lang ng connection. M three, dyan yung E C U pa. <clears throat> Dyan yung nakapisto yung E C U.
Kala niyo, spark plug lang, no?
Good, Jude. Yan. Okay, gas tol. Gas. Yan. Okay, ops. Okay, dandahan lang ah.
Dahan-dahan lang tol, ah.
Ingat. Ingat kayo. Anong gagawin?
Meron ngayon one fifty sixty na gulong.
Ha?
one fifty sixty na gulong.
One?
one fifty sixty seventy.
One, wala. Malaki masyado, wala. Oo.
Ay, one sixty wala.
one forty lang.
Ay, one four. Magkano yung ganun niya, boss?
Magkano yung one forty, be? <coughs> Walang kuryente na naman. Yung kanina, wala naman, kulang supply sa gas. So, okay na, umandar na yun. So, ayun. Humingi siya ng tawad. Pinatawad namin.
Mapagpatawad kami.
<laughs> Okay, alright na yun.
Masaya tuloy siya.
Kawawa naman, hindi sa kanya yung motor. Wala siya, walang budget. Ito na naman, panda rin natin. Ay, naka-racing. Siyempre, jumper natin ulit. Kuha tayo ng C D I na pang troubleshoot. Cut muna natin.